Anong balita ang gusto ninyo?
Uupo na.
Good news o bad news?
Good news for a change. Para walang awag.
Good news o bad news?
Good news. Parang walang awag.
Good news. Pag hindi sana kasi bad news lagi eh.
No.
Hindi. Hindi, BP.
Ah,
Mahal ka ng nakararaming Pilipino.
maraming salamat, Ma'am Dam.
Yan ang totoo. At walang tigil ang pagdasal.
Saan? Sige yun. Hindi, ipasyal namin bukas. Bye-bye!
Sara, I love you!
Love you. Welcome sila. Nag-greet ko. Merry Christmas and uh, salamat sa second uh,
Sen, BP pasuntok naman. BP, BP pasuntok po. BP pasuntok po. Ah, ah, Senator,
Hindi, bawal ang, bawal ang regalo hindi na magregalo.
suntok, suntok po, suntok.
Ikaw na yung pinakamatigas ang ulo na tao sa pagdating sa regalo.
Thank you, thank you. Thank you.